Noong huling araw ng 1944, 50 katao ang nakaluhod sa bagong hukay na lupa sa Chinese Cemetery. Sila ay napaliligiran ng mga sundalong Hapones na may tangang katana at baril. Isa sa mga taong ito si General Vicente Lim. Ngunit bago tayo magsimula, please click the like and subscribe button for more contents. Si General Vicente Lim ay isa sa mga di gaanong kilalang bayani ng ating bansa. Sa mga totally walang alam kung sino si General Lim, isa siya sa mga taong makikita sa 1,000 peso bill kasama ni Josefa Llanes Coda at Jose Abad Santos. Siya ay pinanganak noong February 24, 1888 sa Calamba, Laguna. Sa murang edad, nagpagilas na si Vicente ng pagkamakabayan. Noong Filipino-American War, bumuo si Vicente ng grupo ng kabataang mensahero at tagadala ng gamit para sa puwersa ni General Miguel Malvar. Makalipas ng digmaan, nag-aral si Vicente Lim at nakatapos ng kurso sa pagtuturo sa Philippine Normal School. Siya ay naging isang pampublikong guro sa Santa Cruz, Manila sa loob ng isang taon. Siya ay bumalik sa Philippine Normal School para sa mas mataas na pag-aaral nang mapansin ng isang supervisory teacher ang kanyang husay sa akademya at athletics. Hinikayat siya ng guro na ito na kumuha ng entrance exam sa United States Military Academy. Nakakuha ng mataas na marka si Vicente lalo na sa mathematics kung saan ang kanyang marka ay 99%. Dahil dito, nakakuha siya ng scholarship. Sa kanyang panahon sa West Point, ang mga Filipinong kadete ay limitado lamang sa infantry service. Pinatunayan ni Vicente Lim ang kanyang sariling kakayahan sa pamamagitan ng pangunguna sa kanyang klase, partikular na sa chemistry, engineering at mathematics. Madalas na napapaaway si Vicente Lim sa mga kadete maging sa mga profesor na minamaliit ang mga Filipino. Makalipas ang 4 na taon, nakatapos si Vicente Lim ng pag-aaral at tinaguriang pinakaunang Filipino na nakapagtapos sa West Point. Noong 1916, nagtungo si Vicente Lim sa Baguio upang magturo sa Academy of Officers of the Philippines, ngayon ay Philippine Military Academy. Dito niya nakilala ang kanyang magiging asawa na si Pilar Hidalgo.
Sa bisa ng National Defense Act of 1920, sa wakas ang mga Filipino ay pinahintulutan na na makapag-aral sa military schools sa Estados Unidos. Dahil dito, nagawang makapag-aral ni Vicente Lim ng military science. Sa kanyang pag-aaral, naisulat niya ang isang thesis na pinamagatang The Philippine Islands, a Military Asset. Nagawa ng kanyang thesis na i-predict ang paraan kung paano sasakupin ng mga Hapones ang Pilipinas. Iprinoklama noong November 15, 1935 ang pagkakatatag ng Commonwealth Government ng Pilipinas. Dahil dito, kinakailangan pumili ni Vicente Lim kung siya ba ay mananatiling personnel ng United States Army o ng bagong tatag na Philippine Army. Agarang nagretiro si Vicente Lim sa United States Army kahit na mas malaki ang sahod at ang benepisyong makukuha niya rito. Dahil sa badya ng isang digmaan, bumaba si Vicente Lim sa pagiging Deputy Chief of Staff para maging Field Commander. Ibinigay sa kanya ang 41st Infantry Division para pamunuan. Bago magsimula ang pananalakay ng mga Hapones, ang USAFFE ay nahati sa tatlong puwersa, ang North Luzon, South Luzon at ang Visayan Mindanao Force. Si General Lim at ang kanyang 41st Infantry Division ay naatasan na protektahan ang baybayin ng Nasugbu, Batangas bilang bahagi ng South Luzon Force. Ngunit sa pagsalakay ng mga Hapones, napatunayan na ang estratehiyang ito ay hindi magiging mabisa kung kaya't ipinatupad ni General Douglas MacArthur ang War Plan Orange No. 3, kung saan kinakailangan umatras ng lahat ng puwersa sa Luzon sa Bataan Peninsula. Bahagi din ng kautusan na ito na ideklara ang Manila bilang isang open city para maiwasan ang pagkasira nito. Dinepensahan ng 41st Infantry Division ang Mount Natib Abucay Line. Dito nasaksihan hindi lamang ng kanyang mga kasamahan kundi pati ng kanyang mga kalaban ang kanyang galing sa pamumuno at ang kakaibang giting ng kanyang mga sundalo. Paulit-ulit na sinalakay at paulit-ulit din na nabigo ang mga Hapones na mapasok ang Mount Natib Abucay Line. Malaking bilang ng kanilang mga sundalo ang nasawi sa pakikipaglaban sa 41st Infantry Division. Kung kaya't ipinag-utos ng mga Japanese commanders na huwag salakayin ang mga lugar na binabantayan ni Vicente Lim at ng kanyang kinatatakutang 41st Infantry Division. Sa isang sulat na natanggap ni Vicente Lim mula kay Carlos P. Romulo, ang kanyang kahusayan ay umani ng napakaraming papuri partikular na sa Supreme Commander ng USAFFE na si General Douglas MacArthur at sa Pangulo ng Philippine Commonwealth na si Manuel L. Quezon.
Nakapasok ang mga Hapones sa Mount Natib at Morong kung kaya't napilitan umatras ang mga USAFFE kabilang ang 41st Infantry Division sa kanilang huling defensive position, ang Orion Bagac Line. Huminto ang opensiba ng mga Japanese noong February 1942 upang makapagpahinga ang mga sundalong Hapones. Inendorso ni General Lim ang pag-atake ngunit hindi ito pinahintulutan ng High Command ng USAFFE. Sa isang panayam kay General Masaharu Homma at Takiji Wachi makalipas ang digmaan, sinabi nila na malaki ang tsansa ng mga Filipino at Amerikano na magwagi kung itinuloy nila ang pag-atake. Ito ay dahil sa kalunos-lunos na kalagayan ng puwersang Hapones noong Pebrero 1942. 4 na buwan na dinepensahan ng USAFFE ang Bataan. Noong April 3, 1942, sinimulan ng mga Hapones ang huling opensiba sa Bataan. Makalipas ang 6 na araw na matinding artillery and aerial bombings, sumuko ang USAFFE sa Bataan. Saglit na nakulong si Vicente at ang kanyang mga kasama bago sila nakatanggap ng parol. Kapalit ng kanilang kalayaan, sila ay pinalagda sa isang dokumento na nangangako na hindi sila sasali sa kahit na anong resistance group sa Pilipinas. Sa kanyang paglabas, inalok siya ng posisyon ng Philippine Puppet Government bilang pinuno ng Philippine Constabulary. Tinanggihan ito ni Vicente Lim. Sa tulong ng kanyang doktor, siya ay nagkunwaring may malalang sakit upang hindi mabigyan ng kahit na anong posisyon sa puppet government. Mula sa loob ng ospital, tinulungan niya ang mga gerilya sa pamamagitan ng pagbibigay ng pera at impormasyon. Ginawa niyang headquarters ang kanyang kwarto sa PGH kung saan ang mga gerilya ay nagbibigay ng impormasyon sa puwersang Hapones na kanya namang ipinapasa sa iba pang guerrilla units at sa Australia. Noong June 1944, inatasan ni Douglas MacArthur si General Vicente Lim na magtungo sa Australia. Sumakay si Vicente Lim at mga kasama nito sa isang bangka papuntang Negros, kung saan naghihintay ang isang submarine na magdadala sa kanya sa Australia. Ngunit hinarang ng mga Hapones ang kanyang bangkang sinasakyan. Naaresto si Lim at ang kanyang mga kasamahan at unang ipiniit sa Mindoro. Kinalaunan, nakilala ng mga Hapones kung sino ang kanilang nahuli, kung kaya't ipinadala nila ito sa Fort Santiago. Sa Fort Santiago, ipiniit at tinorture si Vicente Lim. Sa kabila nito, hindi nawala ng pag-asa si General Vicente Lim at patuloy pa rin na pinalalakas ang loob ng kanyang mga kapwa bilanggo. Hinatulan ng sentensyang kamatayan si Vicente Lim. Siya ay dinala sa Old Bilibid Prison at hindi na muling nakita. 50 taon makalipas ang digmaan, sa wakas ay nagkaroon din ng linaw ang mga huling araw sa buhay ni Vicente Lim. Ayon sa isang eyewitness, si General Vicente Lim at 50 kasama nito ay dinala sa Chinese Cemetery. Isa-isa silang pinugutan at inilibing sa bagong hukay na lupa. Ang buhay ni Vicente Lim ay isang istorya ng katapangan at kagitingan sa harap ng malaking pagsubok.